So yun mga lods, ano, good morning, good morning. Kahit patanghalian na, no? Ika nga ni TikTok, good morning, good morning. So, pi-flex ko lang itong mga rabbit, ano, ayan. Nung isang araw may dumating dito na namimili. 10 na lang yan, lahat-lahat sila. Kinukuha na. Sabi ko nga magtira siya ng isang pares, pero sabi niya hindi na daw. Sa'yo rin yan, sabi niya, ikaw rin magdidesisyon niyan kasi sabi mo wala ka na may pakain. So oo nga, naisip ko nga yun. Sabi ko nga yun na wala na akong maipapakain. Kaya kung ano nga, aalisin ko na sila tapos wala naman nga market sa kanila. Ewan ko sila bakit namimili sila. Siguro meron silang ano, meron silang mga bagsakan o suki. 150 lang ang isa. Sabi ko nga sarado niya ng 200 kasi dati tigti 300 pa naman nabebenta. So sabi niya maliliit na lang daw at saka payat. Eh sabi ko nga eh, paano hindi maliliit saka payat eh, wala na nga akong maipakain. So sabi niya 150 lang. So sabi ko sige, sige, kuhanin mo na 150. Sabi niya kung di po mamaya hapon, bukas na lang. So ngayon, hanggang ngayon di pa <laughs> bumabalik. 3 araw na. Yung kinain nito, nasa 3 kilo na naman sa 3 araw. Kaya kung may bumibili talaga, punta na kayo dito mga lods, pag-usapan natin, bilhin nyo na, kuhanin nyo na. Ayan na. Itutuloy ko na lang itong mga bantam. Buti pa sa mga bantam na panabong may bumibili. Ayan. Mga bonsai. Ewan ko lang dito sa mga ibon kung may market tayo dyan. Ako naman eh, stress reliever ko lang naman sila eh. Yung para mawala yung kalungkutan ko, yung problema, hindi mo na gano'ng naisip pag nakikita mo sila, nakakatuwa. Yun nga lang, kailan lang sinira nila yung mga itlog nila, nawalan ako ng gana sa kanila mga lods. Ano? Sinira nila yung itlog nila, pinagtutuka, sinira, binutas, nilaglag.
So yun nga doon, nag-aaway nga doon si Puti saka isang brown na yun, oh. Tignan natin mamaya, bibidyoan natin kung may pinag-aawayan silang itlog doon. Ano, ayun. Si Puti at saka yung brown. Nadali na naman si Puti, oh. Yun, oh. Oh, oh, oh. Ito medyo maayos na to. Dati parang bibigay na, malungkot lang siya. Kinulong natin at pinainom ng gamot. So ayun. Okay na siya. Yun nga lang yung nanay niya, hindi na nagtuloy yung tatlong itlog niya. Yun, linaga ko na lang dito sa basura nila o kalat nilang pinapoy ko. Ayun yung pinaglutuan. Yung kaserola na pangkain ng pantubig nila, pambuhos ng tubig nila. So yan mga lods, ganito na lang. Follow for more, palike and share at pa-subscribe na rin. Bye bye.